Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Nakakita ka na ba ng isang malupit na error coin na madalang na madalang magpakita sa sirkulasyon dahil kakaunti lang ang may ganito mga kabarya? At ito ang aking pinakapaboritong error coin. Kaya nga ako ay tuntua nung ito ay aking mabili. Shoutout sa iyo, Boss Salvador. Napakabait mo at ipinaampun mo sa akin ang iyong matagal ng pinakatago-tagong error coin. Kaya tutok lang mga kabarya dahil bibihira itong magpakita at sa tingin ko nga karamihan sa inyo ay ngayon lang makakakita ng ganitong klaseng error coin.
Back naman. Subscribe naman dyan.
Ito yun mga kabarya, ang wrong planchet error. Dahil alam naman natin, ang ten piso by metallic ay may dalawang kulay. Ang outer ring ay kulay pilak na mamuti-muti at ang inner core naman ay may pagka-brown ang kulay na gawa sa nickel brass. At ang planchet naman ng five piso ay iisa lang ang kulay na kulay brown. At tingnan nyo mga kabarya, ang hawak ko na five piso. Ang mababasa dito ay Republika ng Pilipinas, year two thousand two. At ang portrait ay si Emilio Aguinaldo na naka-side view. At yung portrait na yan at lahat ng mababasa sa barya kasama na ang denominasyon na five piso ay makikita sa error na to. Ngunit subalit datapwat ang kanyang planchet ay pang sampung piso na by metallic. At para naman masuri natin at ma-appreciate nyo ang barya, ay tingnan natin ang limang piso. Ang mababasa paikot ang kanyang portrait na si Emilio Aguinaldo. Ang mga kapal ng mga nakasulat na letra at mga numero na kung susuriin mong mabuti na ikinukumpara rin natin sa parehong taon na year two thousand two ay kitang-kita naman mga kabarya na ito ay hindi pineke dahil pare-parehas ang kapal, ang itsura ng mga letra at mga numero at ang mukha ni Emilio Aguinaldo sa obverse at sa reverse nito. At malamang naman mga kabarya ay kanina mo pa napapansin na ang kanyang mukha ay pang five piso. Samantalang ang kanyang planchet o ang kanyang katawan ay may dalawang kulay na pang sampung piso na bimetallic. Kaya nga ito ay tinatawag na wrong planchet error. Ang mukha ay pang limang piso na nailagay sa katawan ng sampung piso. At kung palalalimin pa natin ang pagsusuri ng barya para malaman talaga na ito ay legit na error coin, ay tingnan natin ang timbang na dapat ay kaparehas ng timbang ng ten piso dahil ang kanyang planchet ay pang ten piso.
At kitang-kita nyo naman mga kabarya na halos walang pinagkaiba ang timbang ng aking paboritong error coin kumpara sa timbang ng ten piso. At bakit ko ba itinuturo to sa inyo? Dahil mga kabarya, kung ikaw ay nahihilig at gustong bumili ng mga error coins, ay maraming nagkalat sa internet na mga gawa-gawang error. Kaya dapat mga kabarya, ito ay iyong sinusuri ang timbang, ang mga nakasulat, ang mga marka, kung saan ba ito gawa. Dapat mga kabarya, ikaw ay mapanuri dahil maraming mga peking error coin na iyong makikita sa internet. Alam nyo ba mga kabarya, nung ito ay unang magpakita sa mga grupo ng mga coin collector sa Facebook, ang presyo nito sa auction ay umabot ng fifteen thousand mahigit dahil maraming na-attract mga kabarya sa ganda ng pagka-error ng ganitong barya. At ang mga kolektor ng barya, kapag ito ay nakita sa kauna-unahang pagkakataon, ay talagang nagpapataasan ng presyo. Kaya mga kabarya, ang lahat ng dumadaan sa palad mo na barya ay tingnan mo at baka makakita ka rin ng barya na wrong planchet error. Ang mukha ay nailagay sa ibang katawan. Dahil swerte mo mga kabarya kung makakuha ka ng error na ikaw lang ang meron. At ito ay tiyak na pag-aagawa ng mga coin collector. Tulad nitong aking hawak, sa tuwing nakikita ko ito, ako'y napapakanta ng
Oh, one in a million chance of a lifetime.
Dahil totoo yun mga kabarya, sa milyong-milyong ginawa ng ganitong barya na five piso, bibihira lang ang lumabas o magkamali na sila ay makagawa ng wrong planchet error. Kaya nga ito ay pinag-aagawan ng mga coin collector. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.